Hi viewers! Time check, it's already 5:11 ng hapon. Katatapos ko lang maglaba. Tingnan mo naman itong aking alaga dito, oh. Oh, oh, oh. Ay! Hello! Hello! Yan, at pupunta ako sa labasan kasi bibili ako ng aking gamot pang high blood pressure, yung aking losartan. Wala na akong losartan kahapon, ay kagabi pa. So, pupunta ako ngayon doon. Tapos na ako maglaba at natapos na rin akong maligo. So, naantay ko lang yung aking anak at pupunta na kami sa baba. Ito yung anak niya, oh. Ay, aking apo. Ava! Aliyah, Ava. You are so maganda. You are so maganda. Asus. Ah. <laughs> Rain, rain, go away. Wow! Rain, rain, go away. Come again another day. Rain, rain, go away. Wow, galing mag-sing ah. Sing ikaw? Sing? Rain, rain, go away. Ay, iba naman ang kanta mo. Rain, rain, go away. Go. Antay ko ang kanyang mama. Yung anak ko at ayun, lalabas na kami. <laughs> Yak! Ew! Nagpapaulan ka ng laway. Yak! Ew! <laughs> Yak! Ah! Ah! Ay, sus! <laughs> Ano nangyari? Ha? <laughs> Bakit? Ha? Hindi ka makalabas dyan? Ha? <laughs> Ah! <laughs> Aba! You are so maganda! Aba! So, ayan na. Hindi pa rin kami nakakaalis. 5:35 na.
Bye, viewers!
At, kasi umiiyak yung anak niya.
Bye-bye!
Ayan, oh. So, paalis na kami. At, kasama ko yung anak ko. So, inano ko yung buhok ko kasi buhaghag. Andito na ako sa baba ng bahay namin. Yan. Yan na po ko. Yan yung pinalaundry nila, oh. Hindi pa nila natutupi. Yan, tambak. Ang daming gagawin pa. So, ano, tara na? Alis na kami, viewers. 50 milligram. 50 milligram. Pabili ako ng 30 Peraso. Yan ang binili ko ay may heart shape. Para arte-arte, heart shape.
Pero okay lang yan.
Okay lang.
Mas magkano yung sa'yo?
Ate kayo ni ate, ha? Ate kayo ni ate. Ano, bibili ka?
Kahit anong flavor. Ito yung ano, ito yung chocolate. Tapos, ano to? Chocolate din to, di ba?
Oo.
Chocolate.
Bigyan mo si ate.
Binabayaran si Jason eh.
Kagabi?
Yung sa PSP.
Ah. Ha?
Ito po.
60. 60.
Magkano to?
Dalawa sa'yo, te.
Oo.
Pahinga akong ano dun sa...
120.
Pahinga akong 20 dun.
Dapat okay. Bumili si ano doon. Gas. Tapos pinapakain pala sa aso. Pinakuryente ka?
Oo.
Ito, apat lang to. Ito, 10 kasi ito eh.
Magkano yan?
Ilan daw ba?
83?
123.
Ano yung 83? Nestle Chuckie, yan nga yun.
6 lang to. Ito, 10.
Oh, ito na, 83 lang. Magkano yung isa? 70? Choco.
Meron pa si Jelly dun eh. Ah, dalawa ba daw?
Siya. Isa lang.
Sabi niya?
B.
Ah, tinaga ng babae.
Yung tinapay daw na. Dito na.
Waffle? Ayun o.
Ay, hindi. Dito pala.
Belgian?
Ha?
Belgian waffle ba?
Oo.
Ayun o, Belgian waffle.
Hindi, hindi. Belgian waffle.
Ayun o. Anong tinapay daw ba?
Hindi nga yan. Dito yon, dito yon. Sa bread. Yung ganito, oh, kulay green. Wala nang kulay green, Bobby. Ay, ito pala isa, oh. Isa lang. Magkano yan? 32. Isa lang. Hindi ale.
Ah, pianono.
Oo, pianono. Isa lang. Si Maymay, ayaw ni Maymay. Tinatanong ko nga siya, eh, ayaw niya eh.
Pianono.
Oo.
Mahal naman, 32.
32. Pianono, 32.
Bilhin na to kaysa mag-igitan sa labas.
Hmm.
Spanish sardines. Sarap nito.
30. Okay na yan, dalawa.
Ubusan nga po kayo. Magkano yung ganito mo?
200, ayun oh, 200.
100 ml.
Kaya nga 206.
120.
Iba naman yan.
Yung ganito naman.
Ito lang oh, 28, 25.
50 lang ito. Ito yung 100.
100 yan. Ano yung 215?
Ito yun oh.
Ay, alin?
Efficascent oil regular.
120 yan. Yan na lang, 28. Hey guys, ayan, nakarating na kami at hindi na ako nakapag-video kasi maraming tao at saka marami akong bitbit. So, ito lang ang nabili namin. Yan, yung isda. Nagpiprito na ako ng isda. Ayan. Tapos, pakbet. Yan ang itong ulam namin. Pritong isda at saka pakbet. And then, bumili din ako ng giniling sa Pure Gold. Ito yung binili naming lettuce. Ito, mga gulay-gulay. Bumili ako ng mga gulay-gulay. At bumili din yung anak ko ng tawag nito, donut. So, ayan, may mga egg. At yun lang ang vlog ko ngayon. Yan lang ang vlog ko ngayon. Ayan, nagpiprito akong isda. Ayan. At saka yung gulay. Yan ang ulam namin ngayong gabi. Thank you, Jesus, for the blessing.